Pag walang nakita. Huwag mong isipin na walang ginagawa ang Diyos, na walang nagbabago. Huwag mong ibase sa nakikita mo ang solusyon ng problema mo dahil nagumpisa na siya. Hindi mo lang alam. Kasi kung gusto mo ikaw na naman ang masusunod, ikaw na naman ang gagawa ng solusyon, tapos kung nagkaroon na naman ng bagong problema o kaya lumala, ibibigay mo na naman sa Diyos. Eh, hindi ganun yon hindi tiwala ang tawag doon. Mas magandang nagaantay ka na ng mahawang panahon. At least, naayos ang lahat. Kesa naman, sa lahat ng gusto mo, rush. Pero, lalong palala ang problema. Minsan, ang God's timing ay hindi nakatiming sa gusto nating timing. Pero, ito ang tamang timing na kailangan natin. Tamang-tama sa atin. Matutong magtiwala. Matutong maniwala tama matuto magtiwala kahit sa inaakala nating delay o kaya late pagkatiwalaan natin ang mga delays at late niyan na dahil nakaayon sa plano ng Dios yan again kapit lang maniwala lang sabi nga sa sound 3115 ang aking mga kapanahunan ay nasa iyong kamay das mo ko sa kamay ng aking paa kaaway.